Ayun, may makakausap po tayo sa... Nasa Zoom ba? Naka-Zoom? Oo. Pag-usapan po natin tong uh, uh, impeachment. Ayan. Okay. Nasa linya po natin, nasa sa Zoom po, Associate Dean School of Law. Diyan po, taga U M A C ito, University of Makati, si Attorney Cecilio Duka. Attorney, Attorney, magandang magandang araw po. Naku, hindi ko yata, hindi ko marinig si Attorney. Tayo ba yan o si Attorney? Sa atin, sa atin. O, sige, sige. Ulitin natin ha. Attorney Cecilio Duka. Attorney, magandang araw. Ay, no, wala. Mm, pag-uusapan naman natin. Kasi, uh, pag-usapan natin dahil yung uh, para madagdagan ang ating kaalaman dito sa pinag-uusapan natin sa impeachment. Okay na, si Attorney, Attorney Cecilio Duka. Attorney, magandang araw.
Magandang araw, kasamang Dennis. Uh, hopefully.
Yun. Okay na po. Malinaw na, malinaw na. Yan.
Uh,
Kaso hindi ko makita si Attorney. Akala ko ba on cam? Ayan, tingnan na. Ayan, okay, good na. Ayos na, poging-pogi, Attorney. <laughs> Ayos na, ayos. Attorney, kumusta po kayo?
Mabuti naman po at magandang umaga sa lahat ng tagapakinig.
Ayan, tagapanood nationwide uh, via satellite, Attorney. <laughs> Okay, Attorney, uh, kung kayo ho ang uh, uh, tatanungin at sa forma at sa mga balitang lumalabas, lalong-lalo na sa mga interviews po ng mga uh, senador natin uh, ng bayan, sa palagay niyo po ba, Attorney, ito po'y magtutuloy-tuloy, aabot sa twentieth Congress o yung mismong pag-convene man lang ng mga senador as impeachment court, medyo malabo na. A- ano ho ang thoughts niyo pagdating ho sa impeachment?
Alam mo, kasamang Dennis at mga kababayan, ito po pag hindi itinuloy ng Senado, nilalabag ho nila ang saligang batas. Dahil ito naman po ang sinasaad sa Article eleven, Section three ng Constitution na kapag ka naisubmit na sa Senado ang Articles of Impeachment, trial shall forthwith proceed.
Mm, mm.
At sinabi na nga po ng mga framers ng saligang batas, lalo na itong si former Justice Azcuna, na siya daw ang gumawa nitong uh, probisyon na ito, eh literal naman po na agad-agad dapat uh, magsimula ang trial. Ang sinasabi nga po ng Korte Suprema dito, na kapag ka ang batas ay malinaw, hindi na kailangan pang i-interpret. When the language of the law is clear, there's no room for interpretation.
Pagka, pag sabihin ho natin na magtutuloy-tuloy ito, Attorney, kakayanin ho ba ito? Sabihin natin na magkakaroon ng, uh, ng hearing o session o yung mismong impeachment hearing, magtutuloy-tuloy hanggang June thirty. Kakayanin ho ba ito?
Uh, alam mo, Kasamang Dennis, ganito yan.
Hmm.
Dapat nilang umpisahan at hindi nga nila umpina-, inumpisahan kaagad-agad. So dapat to nilang umpisahan na. At uh, tandaan ho natin na ang Senado ay hindi lamang legislative ang function. Meron ho silang non-legislative function, kasama na nga po dyan yung impeachment trial. At marami pong desisyon ng Korte Suprema tulad ng Balag versus Senate, ay yung uh, Neri versus Senate, na kung saan ang Senado ay continuing body na kahit po magpalit ng mga miyembro dahil mawawala yung labindalawa, dahil matatapos yung termino nila, magpapatuloy po ito dahil hindi naman po natatapos ang Senado bilang institusyon. Ang natatapos lang po yung termino ng kalahati. Kaya pwede po itong ma-carry over ayon na rin sa mga desisyon ng Korte Suprema.
Yun hong June thirty na pinag-uusapan, kaya po ba nilang maglabas ng desisyon before, on or before uh, uh, June thirty, Attorney, palagay nyo?
Sa tingin ko po, sa takbo ng mga pana- pangyayari, eh, hindi ho nila kakayanin na magdesisyon unless mag-trial ho sila araw-araw at uh, mamadaliin nila. Pero hindi naman ho natin po pwedeng madaliin dahil baka masakripisyo naman ang due process nung nililitis nila at nung mga nag-aakusa. Kailangan po ng tamang panahon dito at hindi ho natin maintindihan bakit ayaw nila simulan kaagad.
Oo. So ibig sabihin no, sa pagtutuloy ng twentieth Congress po, nang naiwan ng uh, nineteenth Congress, ito po ay legal.
Legal po ito at naayon po yan sa saligang batas at mga desisyon ng Korte Suprema dahil papasok po ito dun sa non-legislative function ng Senado. At bilang institusyon, sabi po ng Korte, hindi natatapos ang Senado. Tuloy-tuloy po ito dahil tatandaan po natin, labing dalawang senador lang po ang natatapos ang termino. May magpapatuloy po ng labindalawa at may papasok naman na labindalawa sa June thirty na sila po ay manunumpa dahil mga bagong kasapi ng Senado. So yung mga naiwan po nilang uh, trabaho na tinuturing na non-legislative function, pwede po nilang ituloy. Matapos itong nineteenth Congress, tatawid po ito sa twentieth Congress. Kaya lang po, siyempre marami po ang magko-question dito, doon na ho papasok ang kapangyarihan ng Korte Suprema para i-interpret. Uh, pero sa tingin ko po talagang kailangan magtuloy po ito.
Oo, kailangan na kailangan sa interpretation ng mga batas, lalo na batas yan, kailangan ho talaga ng uh, comment po ng uh, ng Korte Suprema, Attorney.
Yun po, eh, kung may magdadala ng usaping ito sa Korte Suprema at hindi magkakasundo ito mga partido. Pero sa akin po kasi, sa kapakanan ng bawat isa, kasama na po ang Vice President na siyang lilitisin, kailangan po malaman natin ang katotohanan. Kasi ito po ay nakahang, hindi natin alam totoo ba yung mga akusasyon. Kung totoo po yan, eh kailangan pa panagutin. Ngayon kung hindi naman po ito totoo, eh kailangan malinis naman ang pangalan ng inakusahan dahil unfair naman po ito kung wala namang katotohanan.
Oo, so to yan, Attorney. Kaso ang problema, yung proseso pa lang, marami ng question. <laughs>
<laughs> Yan po ang problema nating malaki. <laughs>
Okay, meron ho isang comment itong si uh, Senator Tolentino. Ang tawag ho niya doon sa pagtatapos o yung uh, um, tipong hindi pagtutuloy ng impeachment hearing, ang tawag po niya dyan ay functionally dismissed. Ano ho ang ibig sabihin nito?
Ang functional dismissal ho, sinasabi nila, parang moot and academic na hindi na pwedeng ituloy. Pero wala pong ganyang option sa saligang batas. Lalabagin po nila ang saligang batas kung uh, i-dismiss nila ito. Katulad nga po ng pinapalaganap na, na resolution na de facto, hindi ko alam kung impacto o de facto. De facto yata, no? De facto dismissal daw. Wala pong kapangyarihan ng Senado sa saligang batas na i-dismiss ang impeachment article. Ang trabaho po nila, pag natanggap nila yung articles of impeachment, litisin nila yung taong nasasakdal at mapatunayan kung may kasalanan o wala. Yun po ang trabaho ng Senado sa ilalim ng saligang batas.
Yun ho bang pagtutuloy, kung pag-uusapan natin yung pagtutuloy, yun hong mga natapos ng nineteenth Congress, pwedeng questionin ng mga papasok na senador sa twentieth Congress, Attorney?
Maaari po silang mag-question, pero iyan po ay uh, usaping uh, legal at uh, interpretasyon ng saligang batas. Ang kanilang direksyon ay pupunta sila sa Korte Suprema para ipa-interpret, tama po ba na mag-carry over ito. So hanggat hindi po dinidesisyonan ng Korte Suprema, mananatili po yung nakalagay sa saligang batas dahil wala pang interpretasyon, natutuloy po ito. Kasi kung baga ho eh, naiwan lang itong kaso, ah, para po yan sa isang korte, napalitan lamang yung judge, ibig sabihin ba hindi na itutuloy yung paglilitis dun sa kaso? Eh napalitan lang naman yung judge.
Yun ang pinakaswak na paliwanag dun siguro, no? Sa isang uh, pangkaraniwang kaso, pag napalitan yung judge, hindi babalik. It will not uh, uh, go back to zero, uh, Attorney.
Tama po yun. At magpapatuloy po yung kaso kasi po yung judge itutuloy niya lamang yung naumpisahan nung pinalitan niyang judge. At siya na ngayon ang maghuhusga ayon sa ebidensya na naipresenta na magkabilang panig.
Oo. So ibig sabihin, uh, di, eh, doon pa rin ako pupu, doon pa rin ako tututok, uh, attorney, sa totoo lang kung talagang tatawid siya o hindi siya tatawid. Doon pa lang, doon pa lang pag may nag-question, makikita mo na kung sino yung yes or no, attorney.
Oh.
<laughs>
Tama po yan. At bilang mga senador na siya ho sanang maghuhusga, sila po dapat ay impartial at walang pinapanigan kundi ang katotohanan ayon dun sa mga ebidensya. Kaya lang po sa takbo ng mga pangyayari, ay parang may pinapabora na kaagad yung ilang mga senador. Eh. <laughs> Hindi na po sila magiging patas na judge. Kaya kung ako po ito mga nag-file ng complaint, ipapa-inhibit ko sila. Dahil meron na ho sila kaagad manifest bias, pabor o hindi doon sa taong nililitis.
Sino ho ang magpa-file ng uh, para ipa-inhibit po yung nakikitaan na kulay na senador?
Eh, yun pong mga nag-file ng reklamo. Ito po yung mga prosecutors ng House of Representatives.
Mm. Ah, House of Representatives mismo ang ano, dahil sila yung nagpasa.
Opo.
Ah, okay. So, uh, sa palagay po ba ninyo, attorney, pagka ganito impeachment ang pinag-uusapan, kung sabihin natin, sabihin na lang natin, sabihin na natin magtutuloy-tuloy ito hanggang twentieth Congress, ilang panahon, ilang buwan, ilang taon ang pinag-uusapan natin din eh?
Hmm. Wala pong specific na uh, time frame kasi po depende ito doon sa ebidensya ng mga nagsasakdal, yung mga nagreklamo, at depende rin sa ebidensya at mga testigo ng Vice President. So sa kasaysayan po natin, dalawa na po ang impeachment trial natin, kaya lang hindi po natapos yung kay President Erap, kaya medyo mabilis yon. Yung kay Justice Corona ko, parang inabot ito ng mga tatlo o apat na buwan kung sa tama ang pagkakatanda ko. Pero ito pong kay Justice Corona ang nagtagumpay at natuloy na impeachment trial kasi umabot po sa botohan at na-convict nga po yung former Chief Justice Corona.
Yun. Uh, attorney, singit ko lang itong uh, kay, uh, tanong ng aking kaibigan. Eh, nabanggit niyo ho kasi yung impartial. Kapag ka ho kailangan maging patas sa isang kaso, eh di dapat hindi sila nagpapa-interview. <laughs>
Sana. <laughs> Kasi po, katulad po yan ng isang hukom, ang sabi po ng Korte Suprema, the judge must not only be impartial, he must appear to be impartial. So ano po mang signs ng impartiality? Sapat na dahilan nyo para mag-inhibit si judge. <laughs>
Kasi makikita mo na talaga yung uh, sa pamamagitan ng uh, endorsement, sa mga issues, sa mga kahit yung oo na papayag na tutuloy-tuloy at hindi. Sino bang senador ang parang hindi nagpahayag ng uh, parang gustong ituloy at hindi ituloy? Parang lahat naman yata sila, <laughs> sila uh, attorney.
Kaya lang, uh, kasama Dennis, tandaan din natin na hindi naman talaga judicial trial itong impeachment. Ito po ay political process. So hindi natin maiwasan yung mga political bias. Pero sana naman, iwasan din nila yung talagang halatang halata na may pinapanigan ka. Kasi ika, at the end of the day, ikaw ang magja-judge din, ikaw ang maghuhukom, ikaw ang maghuhusga. E paano naman kung bias ka?
Oo nga, no? Kasi political nga yan. Kung eh, if we're going to talk about political numbers talaga yan, attorney.
<laughs> Yan nga po ang masaklap doon. Kasi bilangan lang ho talaga ito. Pag nakakuha ka ng labing-anim, ay may conviction ho tayo. Pero pag hindi umabot ng labing-anim, madidismiss ho ito eh.
O, la- lalong-lalo na, attorney, pagkatatawid sa twentieth Congress. Alam na natin, ganon.
Ano po?
Ay, nako, sa, sa forma po ng mga pananalita ngayon at saka mga interviews nila um, sa mga...
<laughs> Mali.
Actually, ang unang-una talaga dapat mag-convince sila as impeachment court. Tama, attorney?
Tama po yun. At manumpa sila bilang mga senator judges. Kasi sila na po ang magpapasimula ng pagtanggap ng mga ebidensya at kailangan pong simulan ng proseso na yan agad-agad ayon sa sinasabi ng konstitusyon.
Yun. Okay, wala na hong masyadong oras. Attorney, pahingi akong part two dahil marami pa akong mga tanong dito. Meron pa akong pito.
Ay, sige.
<laughs> Sige, oh.
No problem.
Attorney, maraming maraming salamat po. Pakibigyan ng uh, paalala yung mga kababayan po natin nakikinig po sa radyo, nationwide, T V at saka social media. Go ahead.
Okay, magbantay po tayo mga kababayan at kung may mga pagkilos, eh siguro kung may oras tayo, sumama tayo para talagang matutukan natin ito para maging patas sa lahat po. Hindi lamang doon sa mga nag-akusa, kundi pati na rin doon sa Vice Presidente na patunayan kung talagang wala siyang ginawang kasalanan, eh mapatunayan na malinis siya. At kung may kasalanan naman po, ay kailangan nating papanagutin sapagkat ito po ay tungkulin na ayon sa saligang batas. At pwede rin po kayo mag-subscribe doon sa C D Duka Law YouTube channel. Salamat po.
Ayun, yan ang sinasabi ko. Attorney, thank you po. Thank you very much for your time.
Salamat po.
Associate Dean, School of Law, University of Makati, U M A C, si Attorney Cecilio Duka. Ronda Pilipinas.